Welcome to News five Everywhere.
Para mas makatipid, mas maraming magulang ang pinipiling pag-aralin na lang sa mga public school ang kanilang mga anak. Pero sa Buli Elementary School sa Muntinlupa, umpisa pa lang daw ng klase, isang daang piso na agad ang sinisingil sa bawat estudyante.
Sabi po niya, noong mag brigada eskwela, hindi daw siya humingi ng kontribusyon sa mga nanay. Ngayon, ang napagtuunan niya ng pansin, itong water dispenser.
Ang sixty pa raw sa nasabing eskwelahan. Bukod tanging mga estudyante lang daw sa Section one, bawat baitang ang inuobligang magbigay ng kontribusyon taon-taon na pambili raw ng mga gamit sa loob ng classroom.
Kasi daw pagka yung may mga bisita sila, oh, yun daw ang pinupuntahan ng mga supervisor.
Pero kung hindi naman daw sila magbabayad.
Di hindi po nila bibigyan ng test. Halimbawa, dumating yung first grade eh.
Ayon sa DepEd Order number forty-one, mahigpit na ipinagbabawal sa lahat ng public schools ang sapilitang paniningil ng mga kontribusyon sa bawat mag-aral.
Lahat ang klaseng contribution niya hindi pwede kolektahan sa, sa magmula ng kinder hanggang sa high school. Meron lang uh, dyan na authorized, voluntary pa yan.
Ayun naman pala eh. Ba't ang titigas ng mga ulo kasi? Tol Erwin, kausapin mo si Missus Manuela Opalia, yung principal ng Buli Elementary School, yung nanghihingi ng isang daang piso.
Mm. Sige, yan, yan, yan.
Ay, magandang hapon po, uh, Ma'am Manuela Opalia.
Ay, opo. Okay po, magandang hapon po, sir.
Ayun naman pala. Ayan, okay.
Ay, good afternoon, ma'am. Ma'am, eh, nakarating ho sa amin na sumbong na kayo raw ho'y nanghihingi dyan ng tig-isang daang piso para may water dispenser kayo dyan sa classroom.
Opo.
Totoo ba ito?
Naku po, mahigpit po ang aking tagubilin sa mga guro na wala pong sisingilin maski ano po.
Mm-hmm. Eh, bakit?
At wala po talagang nag, nagpapaproject po niyan. Sa katunayan po, andito po ang president po ng grade six section one.
Oh. Ba?
Kasi sabi daw po mga section one, handa po siyang magsalita na wala po silang sinisingil pong ganyan.
Hindi, teacher daw po, ma'am, naniningil yata, ma'am.
Ay naku, lalo pong wala po sa teacher kasi po ang mga teacher po ay talagang miniting ko.
Wala pala. Ba?
Sabi ko nga po sa kanila, ang office walang water dispenser.
Ba? Bakit ang eskwelahan yan?
Tapos maniningil ba kayo ng mga ganyan?
Ma'am, kayo ba ang principal sa...
Wala po.
Madam, kayo ba ang principal sa Buli Elementary School ba ito?
Opo, opo, elementary school po.
Ay, akala ko sa Tunasan kayo eh. Parang, uh, parang uh, kasi po yung reklamo sa amin ng mga magulang, ma'am.
Opo, sabi nga po, dalawa daw po, Putatan Elementary daw po, tsaka daw po Buli.
O kaya nga po.
Oo, oo.
Opo nga po.
Ay, pero ganun, gayon pa man, ma'am, eh, baka pwede ho ninyong uh, paalalahanan pa rin ng mga teacher ho ninyo muli na itigil ho muna yan paghingi ng uh,
Ayun. Mm.
Wala po.
contribution. Ano po?
Wala po talaga.
Ah, wala. Kung
Ah, wala pala.
Walang wala po.
sakali.
Kung, kung sakali lang, ma'am, Kung sakasakali, baka
Talaga pong wala.
Oh.
po pwede ho,
Ayan.
Ay, opo, lagi po
paalalahanan po natin ang mga teacher.
Ayan.
silang pinaalalahanan.
Ayan.
Ayan.
Opo, pati po ang aking kanina po, miniting ko po ang mga president po ng bawat ano po, homeroom P T A.
Ayun. Ayun naman pala eh. Ba, okay.
Sila po ay talagang tinanong ko dahil sabi ko sa kanila, magsalita kayo kung ano talaga yan.
Abay. Oh. Ayan pala.
Ayaw.
Opo.
So, wala po ha. Wala na tayong uh, hingi na tubig dyan.
Wala po.
O na.
Maliwanag pa po sa sinag ng araw, wala pong naningil dito sa
Aba, kita mo talaga.
Wala naman talaga si
Buli Elementary School.
Ah.
si Principal Opalia.
Aba.
Opo, opo.
Aha.
Ah, okay.
Uh, anyway, ma'am, sige po, we will take your word uh, for that, ma'am, ha?
Mm. Ah.
Opo,
Ayun.
Na wala pong...
opo,
Uh,
Wala.
talaga po.
pero pag meron po, ma'am, uh, lumapit ulit, eh, ikay pupuntahan ko na.
Ay, opo, opo, talaga po.
Ano po?